Lang!
Ah,
Saan ka galing?
Adto ko sa akong ante.
Ante mo?
Oo,
Ano to?
Saging.
Mais.
Is. Saan ka galing nito?
Sa uma.
Sa uma?
Oo,
Saan mo to? Ibibinta mo to?
Hindi. Dingago na mo.
Bigat, mabigat ng manager ba?
Bigat to, grabe.
Mabigat yung dinadala niya ba?
Halika dito lang, halika.
Ilang taon ka na?
May dumaan. Halika dito.
Ha? Ilang taon ka na?
Ilang taon ka na?
9.
9. Nag-aral ka pa?
Wala na.
Ba't di ka nag-aaral?
Wala man ko'y ko anak ko'y birth.
Walang birth? Pwede ba yun, manager? Walang birth?
Eh, kasi requirements ngayon ang birth certificate pag ano, mag-aral ka kahit elementary, di ba?
Anong grade ka na?
Grade 2.
Grade 2, tapos 9. Dapat mga 9 na sa ano no? Grade 4, manager, no?
Kawawa naman, no?
May mama at papa ka?
O na ko'y papa pero trabaho.
Na, may trabaho.
Ah, may mama ka?
Wala.
Saan ang mama mo?
Wala.
Nasa Manila.
Ah, sa Manila daw. Uy, si Purman. Nandito si Purman, no?
Purman. Purman, no?
Dumaan si Purman, dumaan, dumaan.
Ah, bakit kayo? Trespassing kayo. Bakit harang nyo daan ko?
Sige, eh, ano na lang natin, tagilid na lang natin.
Daanan natin si Purman kasi.
Give way, give way.
Give pala si Purman dito.
Give way si Purman.
Don't Don't back the driveway.
Dadaan. Drive pala si Purman ba?
Ay, huwag ka matakot ha.
Kilala mo yan, kilala mo yan.
Dili.
Ah, hindi daw kayo kilala. Sige, dumaan ka na lang, dumaan.
Dumaan ka na lang muna, Purman.
Ano lang ba?
Kasi wala ka namang regalong dala.
Meron akong birth certificate.
Certificate?
Ah, may birth certificate pala siya.
Ikaw, meron kang birth certificate.
Wala.
Wala.
Wala pala sa birth certificate.
Ano yan?
Ba't matamlay ka, no? Parang maano siya, no?
Ano?
Parang sa.
Ano lang ba? Ay, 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 ay.
Ano, Purman? Baka bigyan mo siya ng ano ba? Wala daw siyang birth certificate, Purman.
Ano? Gawa natin ng paraan.
Oh, ano?
Kausapin mo.
Ano? Anong pangalan mo?
Ating.
Ateng?
Ating.
Ate.
Ah, ako si Atong. Ang.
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 Nalabinta mo?
Dili.
Ha?
Konsumo nila ba?
Ay, kinsa mo ninyo?
Sa bahay nila, pagkain nila ba?
Ah, ganun ba?
Dito banda kasi may ano, dumaan.
<laughs> Ah, dito ka, dito ha. Oh, wag kang takot sa akin ha, wag kang matakot ha.
Oh.
Bait ako, kuya. Ito dalawa, bakit kasama mo? Bilhin nila yan o kunin nila?
Dili Manila kuhaon.
Ah, hindi.
Oh, hindi Sige,
Alis kayo, alis. Alis, alis.
Alis na muna kami, no? Kami ah.
Oh, kasi gawan ko siya ng certificate.
Mag-usap kayo, mag-usap kayo ng maayos.
Mag-usap muna kayo.
Ating, saan ka punta?
Sa auntie ko.
Auntie mo?
Oh.
Sino kasama mo dito?
Wala man ko'y kasama.
Ha?
Adto man ko karon sa akong kuya. Kay maglungag mig saging.
Ah, may kuya. Ah, ganun ba? Bakit kayo lang?
Oh.
Asan yung mama mo?
Wala naman ko'y mama.
Ha? Wala ka ng mama? Huwag ka nang umiyak, ha?
Wala naman ko'y mama.
Iniwan yung mama mo?
Oh.
Ilang taon kang iniwan mama mo?
One pa.
Ah, 1 years old ka lang? Huwag kang matakot sa akin, ha?
Oh.
Mabait akong kuya, no, ha? Ano lang, sa totoo lang, hindi ako baliw, ha? Tingnan mo ko. <laughs> Aber, <laughs> ano lang, huwag ka nang malungkot, ha?
Mm. Oh.
Kasi kayo na lang dalawa ng kuya mo.
Oh.
Asan yung papa mo?
Trabaho.
Bakit, ano, dalhin mo to, ang bigat nito ba? Mabigat, oh. Dami pang laman, oh. Saging. Ito yung kainin ninyo?
Oh.
Ano, ang dami, no? Kumain ka na?
Wala pa.
Wala pa? So, ano lang, gusto mo, samahan kita sa bahay ninyo.
Oh.
Meron akong bigay pagkain sa kapera. Ha?
Oh.
Ito, oh, pera, oh. Bigay ko na lang sa papa mo, ha? Ah, buksan mo pera. Meron niyang pera, ha?
Oh. Nga naman imo kong gihatagan aniya.
Taga, bigyan kita kasi naawa ako sa'yo. Ano lang, punta tayo sa bahay mo para kakain kayo, no?
Oh.
Gutom ka na?
Oh. Gutom na ako.
Gutom ka na? Huwag ka na umiyak.
Gutom ako.
Ha?
Gutom na kasi ako. Hmm.
Lang!
Ito yung kasama.
Oh, kanang umiyak.
Ato, sila kuya, no? Kasama ko yan sila, ha?
Bait mo ba? Napakasipag na bata, manager.
Huwag ka na malungkot.
Oh, mapayat pa nga kasi kulang to sa kain, manager ba?
Wala pa daw siyang kain. Wala pang
Wala pa nga kain.
Wala akong masabi. Ihatid natin sa bahay nila para maano.
Oo, mabigat to. Tingnan mo, oh. Gano'ng kabigat. Tapos napag yung mais dala niya, oh. Ampunin na lang kita lang. Payag ka.
Ito lang yung kinakain nyo lang?
Oh.
Grabe, no?
Saging.
Mais, tsaka ano.
Wala kayong bigas doon.
Wala.
Kawawa.
Pagkabait na bata ba?
Ito ate, oh, itong bigas, tsaka itlog, tsaka ano, chicken at beef.
Oh, chicken at beef.
No?
Oh.
Higupin natin yung sabaw mamaya, no?
Oh.
Magluto tayo niyan, ha?
Oh.
Oh, katilaw nang ko ana.
Ay, <laughs> Katikim ka na?
Makatikim na daw siya.
Hindi ka na makatikim ng ano, <coughs> chicken at beef? <coughs> Ha?
Bata ba? Pero alam mo yung tinitingnan mo ba, sanay yan sa trabaho ba?
Sanay.
Yung sinabi niya kanina, wala na siyang mama.
Wala na siyang mama.
Saan yung mama mo?
Sa Manila.
Sa Maynila? Nagtrabaho o may pamilya na?
May nanay pamilya.
Ano yung pamilya no?
Bakit mo nalaman?
Nakita na ko yung asawa.
Ay,
Nakita
Saan mo nakita?
Nag-video call man ni.
Ay,
ay, oo.
call pa.
Tapos nagpapadala pa sa'yo ng pera, wala na.
Wala na.
Kawawa naman, no?
Yan, oh.
Sige lang, ano, may regalo ako sa'yo ngayong Pasko, ha?
So, anong gusto mong regalo ngayong Pasko? Ha?
Sige.
Anong gusto mo?
Sige na, hanggat
Bye.
Ha?
Bike.
Ay, bike.
Bike.
Bigyan natin ng bike.
Babae pa
Sabi ni manager, basta si manager.
Oh.
Ngayong Pasko, regalo namin sa iyo, bike.
Bigyan ka namin ng bike, ha?
Totoo yun, hindi kami nagsisinungaling.
Oo. Huwag kang mag-alala kasi punta tayo sa bahay nyo.
O, para makita natin yung sitwasyon. Kami na.
Ano pa? Baka meron pa. Bike sa kanya. Meron pa sa aming tatlo.
Ako wala. Sa'yo.
Ano pa?
Ano pang gusto mo?
Ano pang gusto mo?
Sinina.
Ah,
Oh, damit daw, damit.
Damit.
Oh.
Yun nga sanang ibibigay ko.
Ah, Yung pang-frozen ba?
Oo, yun na, para Pasko.
Let it go!
Let it go!
<laughs> Ano pa? Ano pa? Ano pa?
Dapat kasi ganitong mga edad, ano pa na, nag-enjoy pa to ba, no?
Oo, dapat magsaya, no? Ano pang gusto mo?
Mag-uban ni sa akong pamilya.
Ay, pamilya.
Pero malabo na yun, no? Kasi may pamilya na ba, no?
Paano natin yun?
Pamilya na no, malabo na.
Yan talaga hangad ng mga bata.
Pero gusto to atin, try namin maka, ano ha?
Try lang namin.
Kasi bata pa siya ba, no?
Walang sa isip kasi niya.
Kumbaga, gusto, oh, gusto niya mabuo talaga yung pamilya nila ba, no?
Pero malabo na yan lang kasi may pamilya na yung mama mo, no?
Ka malungkot, ha?
Sabi mo.
Pero yung papa mo, may asawa na.
Wala.
Wala.
Wala, hindi naganap.
Loyal si Papa, no? Si Papa nag-alaga sa inyo, no?
Oh,
Yung iba, ibang gusto mo, baka meron ka pang gusto.
Sandal.
Oh, sandal.
Ah, sandal.
Oh, sandal.
Sapatos.
Sige.
Kung nabala sandal.
Ah, sandal.
Sandal.
Ako na bala sa birth certificate.
Birth certificate, oh. <laughs> Tapos na.
Oo, kanina ba?
Oh, ako na bahala kasi marami tayong kakilala, di ba?
Oo.
Pagawan natin yung ano, birth certificate mo, ha? Anong pangalan mo?
Ating.
Ating Daan.
Ating.
Mantapidan.
Mantapidan?
Mantapidan.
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 Ating Mantapidan.
Sige. Ano na lang, kausapin natin yung magulang mo ha, kasi gawa tayo ng ano, birth certificate.
Para makapag-aral ka ba, no?
Oo. Sige, wala kang problema sa pag-aaral mo ha, kasi willing ako mag ano, sponsor sa'yo ha.
Oh.
Birth certificate.
Ah, sige. Birth certificate, Sponsor sa ka bike,
Bike.
Bike,
sandal, damit, no?
Sandal, oh.
Pati bag, kahit wala, di pa nag-aral, Bag, tsaka notebook.
Oh, bag, bag. Bigyan kita ng bag, ha? Next pasukan para Makapasok ka. Birth, gawan ka namin ng ano, birth certificate, no?
Gusto mo mag-aral, no?
Oh.
Ah, sige.
Sige, sige. Alis na tayo kasi hapon na.
Tara, tara,
Oh, tara, tara. Kami na magdala nito, ha?
Salamat.
Sige na, huwag ka nang umiyak. Sige na.
Sige na, tara. Sige, kunin na lang natin.
Kunin ko na lang yung saksakan.
Ka na malungkot, ha?
Sige, sige.
Dali.
Yeah. Yeah. Kami ang Team Looy, tunay na tao di arte. Sa bawat kwento may puso't may saysay. Totoo sa harap ng mga tao, walang palamuti. Kasi sa mundo ng fake, kami ang totoo lagi. Minsan katawa-tawa, minsan nakakaiyak, pero bawat eksena may aral na mahayag. Hindi pa perfect pero real ang aming galaw. Sa bawat prank o test, kabutihan ng panaw. Lumalakad sa kalsada, dalang ngiti, respeto sa mga tao. Walang pinipili, laging totoo. Team Looy ang sigaw, kahit low-key lang kami, pero sa puso ng masa, amin ang papuri.
Yo.
Ah, di tagaan ka rin ha? Taga asa man mo diay dong?
Diyan lang kami sa malapit ya.
Di kailangan ng filter kung puso ay better. Di kailangang magpanggap.
Wala, saan yung mama niya?
Dito sa oh, Manila nag kita nang talagbana.
Ah.
Tunay kaming lahat, yeah. Kami ang Team Looy, totoong tao, walang boy o toy. Pag mabigat ang mundo, kami joy. Tawa't aral, yan ang aming combo.
Ngayong kuan, ano, malapit Pasko, babalikan namin to. Babalik kami dito, bigyan kami ng, huwag kang maingay sa papa mo, ha. Meron kaming kunting sorpresa sa iyo, ha?
Yeah, oh, tunay sa gawa at sa puso'y aloy. Hindi kami perfect pero real. Kami ang Team Looy.